Kung isa ka nimo sa mga mahilig mo kaon og mga Arabic na mga pagkaon, unya hilig pud mo og sugba, tuwa, kilaw, abagay kayo sa inyo haning video ha. Na ako'y ika-recommend sa inyo ha. Kay diriya na kananan, sure po jud ko na dili masayang ang sapi ninyo diriya. Maliban sa lamian na, very affordable pa. Labi na po diha sa atong mga kaigsuonang Muslim. Kay sila ra diriya ang ga-serve og lamian kayo na chicken shawaya. Unya syempre na na po day biryani rice. Chicken shawarma na makita jud nimo na wala jud siya gitipid. Chicken broasted na grabe jud ka crunchy sa iyang panit. Lamang nilaguto pa jud ini kit-kit nimo. Malipay jud ang mga mangaon diriya, mapatigulang man o bata. Maunang kami, wala na jud namo nagipalampas. Ato jud ning tilawan ng ilang mga lamian ng mga pagkaon diriya. Dili jud ka ma-disappoint kung makakaon ka diriya. Labi nag-inganion pod nimo pagkaon. Imbes kay sulit jud kaayo. Basta kay inigawas nimo aning kananan na maka-smile jud ka. Kinahanglan magtanggal sa jud kag botones sa imong short ani sir ka mukaon diriya. Kay para matantan jud ba? Kay para madasok jud. Labi na ka ng perti na nimong busuga pero ara paghapon kalami ikaon. Mao nang ay namog dugay-dugay dira, birahin na ni diriya. Trip sa turo, mga kajamo, ba ni na pugkuan ning atong trip kay sure ball na pug ko na food trip na pud ni. Dire ra ka makakita kananan na mura kag naas Japan. Unya syempre kay diya man taron sa Bluefin. Sa logo pa lamang makita na jud nimo na naay ikog sa isda. Dire jud ka makatilaw og mga ala Davao style na mga tuna belly, tuna pa nga na mga grilled. Daghan silag mga pagkaon na ma-offer diri ah. Like steamed pompano, chicken barbecue, unya na po ilang mga sulit meals. Nara po ang ilang mga presyo dira ah. Unya sa laing part sa mga pagkaon pod nila na ilang mga chicken masala, chicken shawarma, chicken shawaya, chicken broasted, unya chicken shawarma na platter. Ga-offer pod sila og tuna sticks, pero sa karon pansamantala silang sold out. Adobong saang, like what I said gaina, steamed pompano, unya na po ilang black pepper crabs. Kung ganahan po ka og mga papika-pika na po ilaha, like biscocho, nuts. Unya na po sila mga suka dira na sila mismo ang gagama. Unya sa pangalang Bluefin, mas known jud siya sa Sutokil. Like sugba, tuwa, kilaw. Unya ga-offer po sila og mga tiny cakes para sa mga birthday celebrant. Mga cupcakes, mga empanada, cinnamon o whatsoever. Nya diri ra po na sila located sa may Rizal Highway, Surigao City. Unya kung galibog pa jud mo kung nakakita mo anang gasolinahan, at bang ra siya gamay. Unya syempre ako na po dayon mong pasudlon kay para makakita mo sa itsura niya diri sa sulod. Tuloy po kayo para makita nyo. Unya ingani po tuod ang itsura niya diri sa ilalom. Kaya siya mo accommodate og siguro mga 30 packs. Unya syempre sa design pa lamang diri sa ilang counter, murag makatilaw jud kag presko na kinilaw, sinugba og tinula. Pero ang sa karon lahi sa ang gusto naton tilawan. Kanisang ilang mga Arabic cuisine para atong matistingan. Unya mao pud ang ilang gihatag sa ato ang gusto nilang patilawan. Kaning ilang chicken shawaya na good to 4 to 5 person. Naa poy ilang chicken masala, chicken shawarma na platter, chicken shawarma na wrapper. Unya syempre ang ilang chicken broasted. Sa itsura pa lamang murag wala ka sa Pilipinas gakaon. Mura na po kang nakaadto sa lugar sa atong mga kaigsuonang Muslim. Basta kay kung makakita jud ka silang service, mapawaw jud ka ba. Unya syempre mag-hi sa mi sa inyo ha. Adi sir nato ni pangkusi-kusian. Lantawa ra ko ninyo ng ilang chicken shawaya oh na nagkantidad ra og 320 pesos only. Grabe ka juicy.
Nagtubig-tubig pa ang manok. Og syempre na po na kauban na biryani rice. Chicken shawarma na nagkantidad ra pod og 95 pesos only. Grabe ra ka barato. Chicken broasted pod na nagkantidad ra pod og 170 pesos only. Usa pa may atong dugayan, ato dayon ning pantilawan. Akong giuna ning ilang chicken shawarma, Ginoo ta. Perting dabisa, labi nag-inganion nimo pagkaon no. Kanang imong ihumol sa sawsawan nila ba? Kanina pa ka shawarma perting lamia kay perting tambuka kay daghan kay og sulod sa ilalom. Ako man jud nagipakita sa inyo ha kay para walay duda ba. Pagkahuman po nato diri sa shawarma, ato pong birahan ning ilang biryani rice na paborito ra ba jud ni sa akong antimalo. Makahinumdum jud ko sa una katong last na kaon na mo diri ah. Iya jud ning gipa-take out. Pati nila mama og papa ila jud nang ipabutang sa ref kay bahalag pagkaugma na kaunon. Unya lantawa ra pud ang ilang chicken shawarma oh, labi nag inganion na mo pagkaon, sus Ginoo ta. Perting dabisa. Nangabri na jud ko sa akong mga botones sa akong short ani ba kay para muluag jud. Ang akong nahinumduman ani mura kaduha ra jud ko naghungit og rice ba katong biryani rice. Wala na jud ko kakaon og kanon kay puro ra jud manok ang akong gipangkaon. Labi na kaning ila pong mga broasted chicken. No? Inganion po nimo pagkaon ba imong palibot-liboton sa sauce sauce, Ginoo ta, mura drumstick man jud niya. Aroy, gihimo man jud nakong chicken lollipops. Unya lami po kay ilang sauce ba kay medyo parat-parat bagod na medyo halang-halang, unya ang panit sa kanang manok grabe pa jud ka crunchy kanang magnilaguto pa ini kit-kit nimo ba. Unya syempre na po ilang chicken shawarma dira na ikaw magpunto kung sa kadaghan ang imong gusto ibutang kay platter man na siya, nakabuka ka ra tanan ba. Bahala ka kung sa imong ibutang na sauce, total daghan man kay nag-sauce sila diha ah. Sama sa ingani ba, cheers. Nga naon ra simple ra kayo pagkakaon no, perting da bisa oy. Pati ako na naglantaw ba murag nalingaw jud ko. Unya si Ate Ira na po dayon nimo ang nagsunod dira ah. Siyempre pag si Ate Ira ganina ninyo ang magkaon dira ah, basta mga usapan chicken ganina ah. Chicken wings jud ang iya ha. Kay mao man na iyang paborito ng mga sayaw ng chicken wings, chicken wings. Unya iya po dayon gitilawan ning chicken shawarma na lami po kaayo. Kay paglantaw pa lamang gani kuno niya, hala tambuka sa ilang chicken shawarma oy. Ako hilig man po jud ko sa mga kinilaw, sinugba, mga tinula. Inga na mao jud na akong ganahan pod, isa sa mga ganahan ako ng mga pagkaon ba. Pero pagkalantaw nako sa ilang menu diri ana naingan ni. Naglaway po jud mi maglantaw niya. Timing po kaayo kay kani po ilang gi-offer sa ato. Unya syempre ang ato po mga manghod dira nagbirada na po do. Astilan. Perte kalami nagkaon pod sila sa katong broasted chicken ug ang chicken shawarma. Kaya ang sa chicken masala si Richard ay magpaego dira ah. Nanana po'y kauban na biryani rice. Ingani bitaw no bisag walay kanon bagod pero basta mahurot nimo nang ilang chicken shawarma na busdik jud ang imong tungol ana. Unya inuman pa jud nimo sa ilang mango shake na perte pon lami ah, naambot na lang.
Basta kay pagkahuman lagi na mong pangaon ani no, naglisod jud kog tindog kay perting busuga oy. Labi na kanang hapit na bago ka mo retard sa pagka-eating contest bagod. Murag ni minus-minus na pud ka kinanaan ba. Pero syempre dili mawala na ato pagka food lover diha ah. Pero kami murag naanod jud mi sa mga kanto-kanto kay ara pa kalami sa among inom-inom dira sa Mango Shake. Pero naman dito yung istro. Basta kay perti na mong kumatawa kay so naanad raman lagi ta ani mga bukojos bukojos na largo ra ladok. Unya nagpauso na po dayon si Ate Era ninyo. Ang ilang chicken shawarma iyang gibutangan og kaniyang fries na hambot na lang nahala. Studio hina ah. Kay total open man, naka-platter man na ay kamay magpaigo kung sa imong gusto ibutang dira ah. Pero inig sawsaw lagi nimo sa sauce lagi nabawi lagi tanan lami gihapon. Unya basi nagtuo mo ha na samtang gakaon mo dira ah, pagkahuman na mo kaon-kaon maora po dayon ni sos Ginoo ta gihatagan na po ta dira ang dessert na perti pod grabe ka pangalami. Mao jud ni ang the best na ipare sa inyong pagkaon, labi naglami pod ang inyong mga gipangkaon. Kinahanglan man jud ta og mga panyamis kay mao man ay pambalanse sa atong mga dessert, tawagon ba sa mga kwartahan, dessert dessert. Syempre ang una natong tilawan kay ilang chocolate mousse. Sus Ginoo ta, grabe ka puro sa chocolate. Grabe ka the best. Unya kani pong ilang isa murag yema man siguro ni, wala ko naka pangutana, pero perti pa jud nilang lami gihapon. Unya syempre dili ra man jud pwede na ako rin mo tilaw. Syempre patilawon po nato sila Ate Ira ninyo. Unya syempre ang atong mga manghod dira ah. Ang unang gitilawan ni Ate Ira ninyo kaning ilang murag yema. Unya ikaduha po dayon iya po dayon gitilawan ning chocolate. Pero nakalimot ko sa price ani guys ha, pero ato ra lamang i-comment para atong mahinumduman kung tagpila niya siya. Pero basta kay grabe siya kadabis, dili siya tamis kaayo. Sakto ra ba kanang mubagay ra pabugod sa mga idaran-idaran. Mutamis ra lamang siya basta ingani mo magkaon. Lantawan ninyo, mao ni makatamis dira sa Ginoo ta. Sana all. Basta kay pagkahuman na mo kaon dira na laksi lagi yung. Syempre dili na masayang kay ato man ang i-take out ng mga bili na to dira ah. Unya sa ingani pod nilang oras sa grabe na nilang daghan nag customer dira ah. Nagpamatuod ra na quality jud ang ilang mga pagkaon. Unya ganahan po jud ang mga nanay kay makahigop-higop pod sila og sabaw. Pagkahuman dili jud na mawala ng atong mga Sharon dira ah. Paingon-ingon dayon na pambahog sa iro, pero dai pagpag. <laughs> Bitaw binuang ra dili pod mi magpagpag sa Manila ra man ang pagpag guys. Syempre na jud tay mga etiquette dira ah. Kitay manghipos ato nang ipanglutod kay para dili hasol. Akong ipahinumdom sa inyo ang address ha. Located ra sila sa Rizal Highway tapad sa Surigao Doctors. Dali ra kayo na sila makitaan. So mao to guys, pabalab yung mwah.